Good morning, good morning mga idol. Ayan, so isang pinagpalang araw mga idol dahil namunga na po yung atin pong pananim ng ampalaya. Ayan. So nung mga naunang video ko mga idol ay tumubo pa lang ito at uh, tayo po ay nagtanim pa lang. So hindi tayo nakapag-update, pasensya na po kayo. So makalipas ang uh, halos isang buwan ay ayan na, mayroon na pong mabunga ang aking pananim. Oh, so mayroon ng dalawang nauna na malaki. So sa taas ay mayroon na ring maliliit. Oh, ang gaganda mga idol ng ating pong pananim. So ang ginamit palang lupa natin dito mga idol, ayan oh, kung mapapansin nyo, ay uh, palay po ito. Ayan. So yan po yung nilagay ko sa aking babuyan para uh, pag anuhan ng mga biik mga idol, kumbaga higaan. So para hindi rin maging mabaho yung dumi ng aking baboy. So yan mga idol, oh, ang resulta. Yan po yung lupa na ginamit ko. Yung halos may, may halo po yung dumi ng baboy kung kaya't matabang mataba yung ating pananim. So kung kayo po ay gusto magtanim mga idol, lalong lalo na at kayo ay nasa, kung baga wala po kayong mapagtaniman na lupa na bakante, ay pwede niyo po itong gayahin mga idol. Ayan, pwede niyo gayahin yung aking ginawa na magtanim sa paso. Ayan. So lahat po yan mga idol ay nasa paso. Oh. Pwede po kayong kumuha ng lupa at ilagay sa paso. Tapos kung hindi po mataba yung lupa ay uh, bumili kayo ng abono para maging mataba. So pwedeng pwede po yun. Kahit anong gulay po mga idol ay pwede nating itanim sa paso. Gumagapang man yan o hindi. Ayan. So ito nga pala, sayang. Dahil pinaglaruan ng mga bata nung nakaraan, nakaraang araw ay nasagi po ito. Naputol. Sayang at may bunga na sana mga idol. So okay lang yon at uh, marami pa naman. Ganun talaga yung mga bata, makukulit.
So hindi natin talaga maiwasan kapag uh, nagkulitan ng mga bata. So ganun pa man ay okay lang yon kahit naputol yung isang puno dahil uh, marami namang natira mga idol. Ayun oh. So halos namumulaklak na yung iba at mamumunga na. At uh, yung nauna natin ay meron ng bunga oh. Malapit ng pakinabangan yan mga idol. So yan oh. Matataba mga idol yung ating pong pananim dahil sa kung baga mga idol ay organic po yung ating ginamit na lupa. Uy! May pili, pambihira. Ito mga idol oh. Yung lupa kasing ito mga idol ay kinuha ko ito doon sa may aking babuyan. Meron pong pili. So meron pong napasamang buto. Ayan. So tumubo. Ito pala mga idol yung laman ng pili. Ayan oh. So masarap po itong kainin mga idol. Ito yung ginagawang candy, pili nut candy ito. Ito yung pinakalaman. Ito naman po yung itsura ng kanyang dahon. Ayan oh. Ito po ay pili. So hayaan lang natin mga idol. At kapag medyo malaki na ay itanim natin sa lupa. Dahil ito pong kahoy na ito, itong pili ay talaga namang lumalaki siya ng masyado siyang lumalaki kaya't hindi siya pwede sa paso. So ililipat natin yan pag uh, medyo malaki-laki na. Ayan, so ang tataba mga idol ng ating uh, ampalaya. So halos lahat ay namumunga na. Okay, so hanggang dito lang po tayo mga idol. At uh, gusto ko lang po kayong update sa ating pong uh, pananim na ampalaya. At uh, hanggang dito lang po tayo. Hanggang susunod pong muli mga idol. Thank you for watching. God bless and bye bye.